Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada alas siyete ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyon sa Bangsamoro. Nakatanggap ng tulong sa ilalim ng Ayudang Alay sa Bangsamoro A L A Program ng Project Tulong Alay sa Bangsamorong Nangangailangan o Project Tabang ang nasa two hundred twenty-five na mga tauhan mula sa Joint Peace and Security Team na nagtapos ng Military Refresher Training. Pinangunahan ni B A R M M Senior Minister at J P S T Co-Chairman Abunawas Maslamama at iba pang mga kawani ng gobyerno ang nasabing distribusyon. Tumanggap naman ng bigas at food packs ang J P S T leadership sa araw ng kanilang closing ceremony na ginanap sa sixth Infantry Division Training School. Samantala, pinagtibay na ng Bangsamoro Parliament ang isang resolusyon na hinihimok ang Bangsamoro Economic Development Council o B E D C at ang Intergovernmental Infrastructure Development Board o I I D B na magkakasamang lumikha ng isang development plan at investment program para sa rehiyon mula sa taong twenty twenty-three hanggang twenty twenty-eight. Binibigyang diin ng resolusyon na isinulat ni M P Baintan Ampatuan ang pangangailangan para sa isang fifteen-year comprehensive plan para sa national government sa Block Grant pagkatapos ng ikadalawampung taon ng operasyon ng Bangsamoro Government. Ipinakilala din ng mga mambabatas sa first reading ang Parliament Bill number three four five o isang panukalang batas na naglalayong magbigay ng civil service eligibility grants sa mga empleyado ng Bangsamoro sa ilalim ng job order, contract of service, casual o contractual positions na may sampung taon na sa serbisyo. Samantala, pinuri naman ni M P Jamila Ramos ang ilang Bangsamoro youth para sa kanilang mga nagawa, kabilang ang top performer sa Architecture Licensure Examination, isang swimming champion sa palarong pambansa, at isang second place finisher sa International Heliquran Competition sa Indonesia. Sa sesyon kahapon, nagpaabot naman ng pakikiramay ang mga miyembro ng B T A Parliament sa pangunguna ni na M P Suharto Ismael, M P Jamael o Jamel Macacua at M P Eddie Ali kaugnay sa nangyari sa mga miyembro ng Project Tabang na sina Muammar Nonongan at Akram Sairila na parehong nasawi sa kanilang medical mission sa Tawi-Tawi. Sa iba pang mga balita, tumanggap ng mga welfare goods ang nasa isang daang pamilyang Badjao sa bayan ng Simunul, Tawi-Tawi sa isang outreach program na isinagawa nitong February nine, twenty twenty-five na pinangunahan ng Ministry of Social Services and Development. Bawat pamilya ay nakatanggap ng isang sakong bigas, iba't ibang delata at instant coffee upang matugunan ang kanilang pangunahing pangangailangan. Bukod sa pamamahagi ng ayuda, nagkaroon din ng feeding activity para sa mga bata at pamimigay ng school supplies para sa mga mag-aaral, habang ang mga magulang naman ay nakatanggap ng kasava. Ang inisyatiba ay sinagawa sa pakikipagtulungan ng Mindanao State University Tawi-Tawi College of Technology and Oceanography, College of Education, Marine Battalion Landing Team four ng Philippine Marines Junior Chamber International, Lepa Tawi-Tawi Australia Alumni Communities Philippines, Laod Elementary School at lokal na pamahalaan ng Simunul. Samantala, namahagi rin ang M S S D ng ayuda sa ilalim ng Unlad Pamilyang Bangsamoro Program nitong February four, twenty twenty-five sa Bilaan, Talipao, Sulu. Tumanggap ng tig seven thousand two hundred pesos ang nasa one hundred seventy-two na mga benepisyaryo bilang anim na buwang subsidiya sa bigas. Ang rice subsidy ay bahagi ng Unlad Pamilyang Bangsamoro Program, isang programa ng M S S D na naglalayong maibsan ang kahirapan at mapabuti ang kalagayan ng mga mahirap na pamilya sa Bangsamoro Region. Bukod sa rice subsidy, subsidy, nagbibigay rin ang Unlad Pamilyang Bangsamoro Program ng iba't ibang interbensyon gaya ng suporta sa kabuhayan, pagsasanay sa kasanayan, tulong sa edukasyon at agarang ayuda sa mga nangangailangan. Two-day Bangsamoro Maritime Transportation Summit sinimulan na ngayong araw, February eleven, twenty twenty-five sa Garden Orchid Hotel and Resort, Zamboanga City. Sa pangunguna ng Ministry of Transportation and Communication, kaagapay ang mga sector offices nito ng Bangsamoro Maritime Industry Authority o B-Marina at Bangsamoro Ports Management Authority, matagumpay na naisakatuparan ngayong taon ang ikalawang B A R M Maritime Transportation Summit. Ang naturang aktibidad ay naglalayong paigtingin pa ang kolaborasyon at pagbabahagi ng impormasyon ng iba't ibang magkakaugnay na mga ahensya at stakeholders kaugnay sa paghahanda at pagbibigay ng ligtas, sapat at mapagkakatiwalaang water transportation sa rehiyon. Abangan bukas ang kabuuang balita sa naturang summit. Good news po mga kabangsamoro na nais mag-aral ng kanilang postgraduate sa ibang bansa. Bukas na ang aplikasyon para sa Manaaki New Zealand Postgraduate Scholarships ngayong hanggang ngayong February twenty-seven, twenty twenty-five. Kaya naman hinihikayat ang mga interesadong aplikante mula sa Bangsamoro na may edad apat na po pababa na samantalahin ang pagkakataong ito. Layunin ng Manaaki New Zealand Postgraduate Scholarship na pag-ugnayin ang mayamang kultura ng Maori sa New Zealand at ang mayamang kultura at kasaysayan ng Moro. Sa pamamagitan ng programang ito, maaaring matuto at makakuha ng mga kasanayang magagamit upang mapaunlad ang mga komunidad sa Bangsamoro. Prioridad ng mga kurso sa ilalim ng programang ito ang mga kursong nasa larangang nakatuon sa health, agriculture, disaster risk management at renewable energy. Para sa aplikasyon at iba pang detalye, bisitahin lamang ang link na makikita sa inyong mga screen.
Samantala, sa iba pang mga balita, nagsagawa ang Dental Health Unit ng Ministry of Health ng kick-off ceremony para sa National, National Oral Health Month, katuwang ang Rural Health Unit ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte at Shariff Aguak, Maguindanao del Sur nitong February three at four, twenty twenty-five. Nilalayon nitong magbigay ng kahalagahan sa pag-prioritize ng isang malusog na ngipin mula sa pagkasanggol hanggang sa septuagenarian o seventy na mayroong dalawampung ngipin. Ayon kay dental health expert Doctor Shalmalane Ampatuan, ipinapayo ang malumanay na pagsisipilyo ng ngipin sa isang pabilog na paggalaw dalawang beses sa isang araw sa loob ng dalawang minuto gamit ang isang malambot na sipilyo at tamang dami ng fluoride toothpaste. Namahagi din ng Dental Health Unit ng Oral Health Family Package na may kasamang isang bote ng tatlong piraso ng kiddie at adult toothbrush at dalawang piraso ng germicidal na sabon. Sa ating panahon ngayon, makakaranas po ng kalat-kalat na pag-ulan dito sa atin sa Mindanao, kasama na ang B A R M M dahil sa easterlies. Aasahan pa rin ang pag-ulan dahil sa pagtaya ng PAGASA. Magdadala ito ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may daladalang kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, kaya pinag-ingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at ang mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong mga screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Johan Onayan Dipatuan, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po. Pagpalain, Bangsamoro.